Lintik na pag-are. Halos wala na makita eh. Hmm. Punta nga pala akong Tanauan, Batangas. Ay, lamig! Ano ba itong pinaan mo itong ginawa ko? Lintik naman ang pag dito. Oh, oh. Ano makita? Anong yan? Oh! Ang lala na ito.
Lala na ito guys. Ngayon lang ako nakapag-rides ng ganito. Halos wala ka na makita oh. Papunta ako ng ano eh. Papunta ako ng ano ng meeting namin sa ano sa trabaho. Tanauan, Batangas. Para ako nasa langit eh. Oops. Tigil ko muna yung video, wala matarik dito. Grabe tarik. Ang lala nito. Di ka na ako maaksidente. Tangin pa, paano kaya ako akit nito? Labas na lang kaya ako ng Calamba mamaya. Lintik, napakatarik nito. Kung makikita nyo lang. Ayun oh. Doon. Galing ako doon sa taas. Ay, lintik to. Eh. Grabe. Parating pa kaya ako sa pupuntahan ko. Oh, grabe naman. Ayun oh. Patarik yan eh. Ay, salamat highway na.